Grabe talaga 'tong kalsada dito sa Calbiga na 'to. Ay, babak daw. Oh. Grabe yung plataporma ni House Speaker Romualdez. Pero yung kalsada mo rito, hindi mo pagawa-gawa. Oh. Ilang taon akong dumadaan dito, wala na yung nagbago. Yung iba tapos na, ito hindi pa rin talaga. Oh, lubak-lubak na yan, laki. Oh. Sus, Maria Josep. Dapat hindi ito, itong mga opisyal dito sa barangay ito, hindi obligasyon nila 'to eh. Shout out na lang sa mga nagbibiyahe ng Luzon, Visayas, Mindanao. Oh. Kayo na lang humusga. <laughs> Lagi naman tayo dumadaan dito. <laughs> Tatawanan na lang natin 'to. Eh, wala namang bago eh. Lalong bumurot yung karga ni Buddy. Laglag pa yung mga wire niya. <laughs> Dahil sa lubak. Oh. Bitay na yung bituka ng wire pa yan, Buddy. Sabi yung nagbibitin-bitin sa lubot mo.